Game, game, game. Oh my God! <laughs> Ito na, ito na.
Yee! Na-excite siya. Nasa gitna lang ata yung ano yan.
Ito na. <laughs> Wait lang, wala pa nga eh. Wait lang. Wait lang, bossing ha. Wait lang. Ito na. Gagi. Jim, dito ka na, Jim. Bibigay logo. Wala, nakabalot pa. <laughs> Uy, gusto mo na makita ng kulay, tapos may balot pa.
Ay, cute. Oh, cutie.
Ito, ito. Eh, kulay blue ata.
Sticker?
Kulay blue na to. My God. Gagi, parang <laughs> gagi, te, kinikilig ako, te.
Ano kulay?
Blue nga ko anong egg.
Oh, ang cute!
Ang ganda, te.
Ang cute! Ah,
Namumula ako, gagi.
Ang cute!
Thank you, bossing.
Ang cute, diba, Bi? Oh.
Sobrang gagi.
<laughs>
Kaya pala kahit ang pangit niya sa picture, pero gagi, pag nakita mo sa personal, gagi.
Ang ganda. Tignan mo, ang fluffy niya, oh. Ay, nahulog.